So dito na po tayo ngayon sa ating ano, pick up location sa may number sixty-one Michael Raimundo Street sa may Barangay Santa Lucia, Pasig City. two one four eight.
Morning. Kaya pagdating mo sa gate ng Mahogany Place three, patawagan mo itong bahay nito.
Ah, sige po. Oh, okay, salamat po.
Para tawagan ng guard.
Okay, bye-bye. Okay, maliit lang po yung item. Magaan lang. Picturean muna natin. So, ayun. So, may isa pa tayong pick up doon sa may ano, West Bank Road. So, ito one hundred ano, one hundred twenty-five papuntang Acacia, Acacia State sa Taguig. Yung isa sa Taguig din. So tara, puntahan pa natin yung isang ano, pick up sa may West Bank Road. Baka naghintay na po yun. ninety-two lang yun. Kasi ito naka-priority ito eh. Planters, front of, in front of Alley thirty-three.